Hello guys! Welcome again kay Graphic Design Daily. So for today's video tutorial, ang gagawin natin is business card. Pero portrait, nakatayo, hindi siya landscape. So another business card tutorial ang gagawin natin. And then, ang gagawin natin business card is para sa may mga, para sa mga para sa may business na nail artist. This is just an example lang ha. So wala namang client na nagpapagawa sa amin, pero this is just a tutorial kung paano gumawa ng business card o ng business card na ibang design, then iba yung uh, ibang ibang business. Kasi yung nakaraan natin mga business card na ginawa is para sa real estate agent at saka doon sa may printing business, di ba? So for today naman, so isearch nyo lang create a uh, business card portrait. So ganito yung lalabas mga nakatayo. Ang gagawin natin is hindi tayo mag-customize ng template, mag-create tayo from scratch since may nakita akong ibang design nung nag-search ako. Kaya yun yung magiging inspiration natin at gagayahin natin siya. Okay. Ayan. So first, bali dalawang page yung gagawin natin. Isa is para sa front, yung isa is para sa back. So ang gagawin muna natin ngayon is para sa front. Ang ilalagay natin dyan is parang Instagram ng business niya. So dahil nail tech, halimbawa yung nagpapagawa sa atin ng business card. So kung ano yung laman ng kanyang uh, Instagram, kung ano yung nasa first nine photos ng Instagram niya. Okay. For example, ang business niya is nail art. <laughs> Mag-add tayo ng tech. Okay, Nails by Taylor na lang. Okay, so papalitan natin to ng font. Mas maganda. Aha, yung cursive. Parang okay na ako dito sa alluring ba to. And then, lakihan na lang natin siya. Tapos, uh, maglagay tayo ng spacing by letter. Para basang-basa siya. And then, depende kung gusto niyo palitan yung pinaka-page or hindi. Depende doon sa color ng business. Yung brand color. So, this is brown or something beige or touch of brown. Okay. Or something white. Something like that. Ayan, okay na yan sa akin. And then, after that, di ba, ano to, uh, for Instagram, kailangan pa natin ng mas maliit siya dyan. So, maglalagay tayo ng maliit na frame dito. Basta pang, tingnan nyo muna itong gagawin ko guys. Pang Instagram siya. Pictures. And then, yung logo, yung logo ni Nails by Taylor, yung ilalagay nyo dito. Or kung ano yung profile picture ni Nails by Taylor. So, for example, hanap tayo dito, nail art. So, photos tayo tumingin. Nail artist. Parang maganda siya. Ayan. Ganda niyan. Tapos, maglagay tayo ng line. Palitan natin yung color nito. Ayan, brown. And then, mag-add tayo ng element heart. Heart na black. Para pwede natin siyang palitan ng kulay. Tatlong heart ang ilagay natin. Okay na yan. And then, mag-add na tayo ng duplicate natin to. Then, lagay natin is post.
Pero liitan natin yung, ayan. And then, following, followers pala. And then next is, following. Dikit muna natin ng kaunti ito. Para hindi sila sobrang dikit na dikit sa isa't isa. Ayan. Palitan natin to ng color. Kasi something brown nga siya eh. Change all. Okay. Then after that, maglalagay lang tayo ng mga design dito. Brown paint. Oops. Balik natin yung, yan. Okay. Tapos, ah, pwede pala natin siya palitan ng kulay. Ayan. Okay. Tapos guys, ang name ni Taylor. Di ba may name na nakalagay dyan? Nails by Taylor. Pero, ibahin natin yung font. Ibahin. Ibahin natin yung font niya. Gawin natin siyang Comic Sans. Tapos, liitan natin. Then, i-bold natin siya. Lagay natin siya dito sa ilalim ng name. Eh, ilalim ng picture or profile picture. Lakihan ko lang saglit. Para makita ninyo. Ayan. Tapos, ang plan ko dito pala, i-group natin. I-center natin siya sa pictures para hindi siya masyadong dikit dun sa taas. Ayan. Tapos, ilagay nyo na rin kung ano yung uh, bio. So, kayo nang bahala dyan, guys. Ilagay ko lang yung mga pwedeng ilagay dyan. Ay, hindi. Address and phone number pala dito. And then, website. Ayan, guys. Tapos, ang gagawin natin, hindi natin siya i-bold. Okay. And then, after that, mag-add na tayo dito ng at least nine, nine na frame. Square frame. Maghahanap tayo ng frames na nine. Tapos pala, nakalimutan ko para madali ang buhay. Ayan, pag naka-laptop kayo, drag nyo lang yung tatlo. And then duplicate. Then, duplicate. O, see? Para easy lang ang buhay. Oops.
Ipantay natin sila. Ayan. Tapos, hahanap tayo ng pictures ng nails. Nails or nail art. For example, yan. So, lagay natin siya dyan. Kunwari, ito yung nasa uh, page or nasa F, nasa Instagram ni client. Ito yung mga work niya. Ito. Ayan. See? Tapos, nasa sa inyo kung gusto niyo siyang lagyan ng border. Wait, try natin siyang i- shift niyo lang guys. Click nyo lang yung shift. Then, lagay kayo ng border. Kahit one lang. Oops. Gawin natin siyang one. Ayun. Tapos, yung border ay gawin natin color brown. Okay. So, ito yung nasa front page ng uh, business card ninyo. Tapos, add lang kayo ng one. Add page lang. Para dun sa back page naman. Ang ilalagay nyo lang is, get nyo lang tong Taylor's Nails by Taylor. Then, lagay nyo dito. Ayan. Palitan natin siya ng font. Maganda-gandang cursive naman. Ito, brusher. Oh, see, ang ganda. Pwede pala natin palitan ng color ito. Yan. Tapos, Q R code here. Example lang to guys. Ha? Hindi talaga tayo maglalagay ng Q R code. Sample lang yan. So, Q R code dyan ng brand. Then, ang ilagay nyo, let's stay connect. Ito yung nasa back. Let's stay connected. Ayan. And then, palitan natin. Palitan natin siya ng black color. Okay. Then, lagay tayo ng icon. Phone. Hindi siya pwede, hindi pwede. Kala ko hindi siya pwede palitan ng kulay. Instagram. Lakihan ko pa. Para matansya ko yung size ng mga icon, guys. Yan ang, alam nyo, mas easy talaga maggawa ng design kap kapag ka naka-laptop kayo. And then, website. Ayun. So, for example, ito yung phone number. Plus one two three four five six seven eight nine. Website. Ayan. So, meron na tayong palitan ko pala ito ng kulay. Ito, ito. Ay, hindi siya napapalitan ng color. Ito. Palitan natin siya ng sobrang brown. Ito. Ito. Tapos ito, light brown.
Pwede pala natin ito lakihan ng konti, no? Ilan to? ten? Ito. ten lang. Para pantay-pantay. ten yung size ng font na nilagay, na ginamit ko. Ayan, so see, ganyan lang kadali guys gumawa ng website, website, ng business card na naka-front, naka-front, naka-portrait. Ayan. Ayoko siya ng ganyan. Gusto ko ganito yun. Mails by Taylor. O see, ganyan lang siya kadali. I-ano natin siya dito. Ibaba natin ng kaunti. Ayan, pati ito. Ibaba natin ito ng kaunti. Tsaka ito. Para may space pa siya sa taas. Ayan, o see. Ang cute pala ng website, website, ng business card na ano, no? Na naka-portrait. And then, pasensya na kayo kung maingay kasi may kapitbahay kami gumagawa ng bahay. So, ganyan lang guys kadaling gumawa ng business card kay Canva na naka-portrait. Is, i-search nyo lang business card portrait. Marami ng template na lalabas doon. Kung gusto nyo mag-customize na lang para mas mabilis. Pero kung may nakita kayong ibang design sa ibang website, go for it. Gawin yung inspiration yun. Walang problema. So, thank you again for watching kay Graphic Design Daily. So, stay tuned for our next video tutorial. Bye! Ingat!